Yan mga idol, sobrang lalim ng tubig. Magandang magandang umaga po sa inyo mga idol. Kakagising lang natin idol. Ngayon idol, mag-aano tayo? Magmamata-mata tayo ng tuway. Dito lang mismo sa gilid ng ano idol, sa gilid ng ilog idol. Magmamata-mata tayo idol. Magmamata-mata tayo ng tuway. Ngayon, bago pa lang lahat, magsha-shoutout lang ako. Shoutout lang ako. Shoutout pala kay Pamilya Kuracha, shoutout sa iyo. Kay Buhay Barrio TV, shoutout din sa iyo. Kay Sir Harry Klein's Channel at saka sa team ni Harry Klein's Channel, Team Gapangan, shoutout sa inyong lahat. At saka kay ano, kay Kanoy TV Official at Mars Kanoy TV Official, shoutout din sa inyo mga idol. Randy Canadalia Santa Rita, shoutout din sa insan. Tashi Lips, shoutout din sa iyo. Sa team ko pala, sa team ko, Team Solid YouTubers, maraming maraming salamat sa inyo mga ka-team. Kay Kens, maraming maraming salamat. At saka kay Project 89, sir, maraming maraming salamat din po sa inyo, sa suporta nyo. Maraming maraming salamat po. Ngayon po mag-aano tayo. Kasi sa sobrang lalim ng tubig ngayon idol. Pero nababa na siya. Magtutuway lang tayo. Dito lang tayo sa gilid-gilid. Dito sa may gilid-gilid lang tayo. Magtutuway tayo mga idol. Update-update ko na lang kayo. Sige idol. Tribo Sulbong pala. Shoutout din pala kay Tribo Sulbong. Sige idol. Update-update ko na lang kayo. Ano idol, mag-ano na tayo. Tawid tayo. Ang lakas ng tubig idol oh. Pinapapasok na nila yung tubig. Sobrang lalim kasi ng tubig ngayon idol. Dito lang tayo sa may gilid-gilid tayo mag-ano. Sa may ang ganda ng panahon ngayon mga idol oh. Yan. Update-update ko na lang kayo idol pag may nakita na tayong tuway idol. Sige idol. Malalapad na yung mga bakawan na idol. Update-update ko na lang kayo mga idol. Ito idol, parang may nakita tayo na kulo dito idol. Yan idol oh. Yan idol oh. Nakulo, nakulo, nakulo talaga idol oh. Yan oh. Yan idol. Yan, nakulo talaga idol. Tingnan natin kung tuway yan idol. Kasi pag nagalaw tayo, nawawala yung kulo. Ito parang siguradong tuway ito idol. Yan idol oh. Subukan natin kunin idol. Yan, dito idol oh. Yan.
Tuway nga talaga idol. Kasi pag nagalaw tayo idol, nawawala yung kulo. Yan idol oh. Pag nagalaw tayo idol, nawawala yung kulo. Tuway talaga yung idol. Pag hindi nawala yung kulo, 50-50 pa yung kung tuway or hindi, butas. Pag nagalaw tayo idol, nawawala talaga yung kulo. Yan, naka 1-0 na tayo idol. Hindi siya gaano kalaki. Hindi siya gaano kalaki yan. Okay na rin to idol. Yan, maghanap pa tayo. Baka meron pa dito. May kasama yan idol. Hanap tayo dito. Yan. Naka 1-0 na tayo idol. Maghanap tayo idol. Dito lang tayo sa gilid-gilid idol. Hindi na tayo tatawid. Hanap tayo idol. Yan. Yan idol. Parang may nakita akong nakulo dyan idol. May nabubula kasi dito idol. Nagalaw yung tubig. Hindi siya nakulo idol. Hindi talaga siya nakulo. Subukan natin. Baka tuway ito idol. Yung banda dyan idol oh. Tignan natin idol. Yan. Parang tuway ito dito idol eh. Nakulo kasi siya kanina idol. Ay butas. Butas idol. Butas idol. Ay. Hanap tayo, hanap tayo. Dito lang tatalino sa gilid-gilid lang tayo mga idol. Naghahanap na, nagaano lang tayo ng kulo. Babantay lang tayo ng kulo mga idol. Update ko na lang kayo idol. Ito idol, subukan natin to idol. Nakulo dito. Ewan ko kung butas ba to, tuway. Butas idol. Maghanap tayo idol, maghanap tayo. Dalawa lang kasi yan idol. Minsan butas, minsan tuway. Pag ano idol, pag tuyo, hindi ka na talaga makapaghanap ng ano, ng tuway, mata-mata. Kailangan ganito talaga may tubig. Kasi binabantayan mo yung ano niya. Binabantayan mo kasi yung hinga niya eh. Yung parang kumukulo siya. Meron lang yan, meron lang yan. Maghanap lang tayo ng maghanap. Tiyaga-tiyaga lang po talaga to ganito idol. Mag-ano din yan. Dito marami to, kaso lang hindi siya kalakihan. Maliliit lang po talaga siya. Marami to dito idol. Update ko lang kayo idol. Yun idol, oh, may nakita tayo idol. Yun idol oh. Yun idol oh. Yan. Nakulo masyado siya idol. Subukan natin idol. Yan idol oh.
Butas, idol. Butas. Maghanap tayo, idol. Meron yan. Meron talaga yan. Yun, idol, oh. May nakita tayo na kulo, idol. Ito pa, idol, oh. Yan. Yan, idol, oh. Isa. Ayun pa, idol. Dami. Ito, ito. Ay, wala. Saan pa yun? Ito, ito. Subukan natin pa, idol. O, ito, idol. Yan, idol, oh. Yan. Huwag lang tayo malikot, idol, kasi may nakita pa tayo dito eh. May nakita tayo na kulo dito, idol. Hindi lang tayo malikot. Hintayin natin siya kumulo, idol. Dalawa na tayo, idol. 2-0 na. Ayan, idol, oh. Nakulo talaga, idol, oh. Ayan, oh. Yan. Oh, meron nga talaga, idol. Yan, idol, oh. Yan, oh. Meron na, idol, oh. Yan. Maghintay pa tayo ng kulo, idol. Hindi lang tayo malikot. Hanap pa tayo, idol. Maghintay pa tayo ng kulo. Ayun, may nakita ko dun, idol, oh. Yun, idol, oh. Tingnan natin. Tuway talaga to, idol. Yan. Yan, idol, oh. Yan, oh. Yan, idol, oh. Ito, nakulo siya, idol, oh. Ito, ito. Ito. Ito, idol. Nakulo siya. O, ito, idol, oh. Tingnan niyo, idol, ah. Yan. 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 Tambay lang tayo, idol. Kailangan kasi pag mata-mata, idol, may tubig na ganito, idol. Makikita natin. Makikita talaga natin yung kulo. Kaya tayo. Masid tayo, idol. Magmamasid tayo. Masid-masid lang tayo. Yan. Ito. Ang lakas ng kulo. Tingnan natin, idol. Yan. Ito. Tingnan natin. Tigas. Tigas ng lupa. Tigas, idol. Wala, wala. Kahit malayo yan, idol. Pag nakulo yan, mano natin yan. Tiyaga lang, tiyaga lang po talaga. Yan, idol, oh, nakulo siya, idol.
Tingnan natin, idol. Yan, idol, oh. Yan, idol, oh. Butas na naman. Parot to, idol. Ayun. Yun, idol, oh. Nakulo talaga. Yan, idol, oh. Pag hindi tuway ito, ewan ko lang. Tuway talaga, idol. Idol, oh. Hanap pa tayo. Hanap pa tayo, idol. Marami talaga to dito. Hanap tayo, hanap tayo. Kunti pa lang talaga nagparamdam sa atin, mga idol. Yung mga idol, may nakita tayong kulo, idol. Dalawa. Babantayan natin yan, idol. Ito, idol, oh. Meron pa dun sa unahan. Yun, idol, oh. Meron dito, idol. Nawala. Hintayin natin makulo siya ulit. Hintayin natin siya makulo, idol. Yan, idol. Yan, nakulo siya, idol, oh. Meron, idol. Yan, oh. Yan. Meron pa dun, oh. Ayun, oh. Nakulo siya. Ay, ayan lang, idol, oh. Kitang-kita lang yung ano niya, idol, oh. Yan, oh. Yan, oh. Ang laki. Pwede na rin to. Dalawa, idol. Yan, masid na naman tayo ulit. Okay yung kuha natin ngayon, idol. Masid na naman tayo, masid tayo. Dahan-dahan lang po talaga tayo, idol. Kasi kung napansin nila yung nagalaw yung tubig, hindi talaga hihinga yung mga tuway. Masid-masid lang tayo, idol. Yun, idol, oh. May nakulo sa loob, idol. Napakahirap din pasukin, idol. Pero subukan natin, idol. Kunin talaga natin yan. Malaki yan, idol, eh. Yun. Kita ko na siya, idol. Pasukin natin. Pasukin natin siya, idol. Dito kasi sa loob ng bakawan na to, idol, marami to.
Meron yan, idol. Ayan. Ay, saan na yun? Hintayin natin siya kumulo ulit, idol. Saan na yun? Hintayin natin siya kumulo, idol. Ayun. Kita ko na siya, idol. Kitang-kita ko na siya. Yun sa loob, idol, oh. Malaki to, idol. Yan, oh. Nakulo talaga siya, idol, oh. Kunin natin. Ah, malaki to, idol. Yan. Yan, idol, oh. Yan. Tingnan natin kung meron pa dito. Yan, idol, oh. Dito, subukan natin. Ay, wala na. Tansya tayo. Ano nakulo? Yun, idol, oh. May nakita tayo nakulo dun, idol, oh. Yun, oh. Yan. Puntahan natin, idol. Ah, ang hirap. Nasa baba tayo ng mga kabakawan, idol. <coughs> Yun, idol, oh. Kunin natin, idol. Yan, oh. Yan, nakulo siya, oh. Yan, idol, oh. Ito, nakulo siya dito, idol. Yan. Maliit. Pero pwede na rin to, idol. Paborito ko gano'ng kaliit, idol. Kaysa sa malaki. Masarap to, idol, maliit. Yan, maghanap tayo. Hanap na naman tayo. Masid tayo ulit, idol. Yan, idol, may nakita tayo dun sa baba, idol, oh. Yan. Subukan natin, idol. Yan, idol, oh. Yan, oh. Yan, idol. Subukan natin to, idol. Hey, muntikan pa tayo malaglag, idol. Malaki to, idol. Ito, ayan. Yan, idol, oh. Ayan. Hey, may tangkig. May ahas da, may ahas ilog. Hey. <laughs> Yun, may ahas ilog, idol, dumaan. <laughs> Ano ba yan? Takot tayo sa ahas ilog, idol. Update. Hanap-hanap tayo, idol. Meron pa yan, idol. Yun, idol, oh. Upo-upo lang tayo. Andyan, idol, oh. Meron na naman, idol. Yan. Yan, idol, oh. Malaki to, idol. Yan, idol, oh. Nasa, yan, oh, lumalabas siya, idol, oh. Tignan nyo, idol, ha. Kunin natin yan. Malaki to, idol, oh. Yan. Yan, oh. Yan. Malaki, idol. <laughs> Dito lang tayo. Abang-abang lang tayo, idol. Laki, idol, oh. Abang-abang tayo, idol. Baka meron pa.
May naihi dito, idol. Tignan natin, idol. Kasi may naihi dito. Ayan na, idol, oh. Ayan na naman. Yan, idol, oh. Kitang-kita lang, idol, oh. Yan. Oh, yan, idol, ha. Yan. Ihi ka kasi ng ihi, eh. Yan, idol, oh. Dito lang tayo, idol. Marami dito.
Kaya kita, na, tapos sinabi na lang.
Yan, idol. May naihi dito, idol. Hanapin natin yan, idol. Kami aki. Ayun. Ay, hindi. Ilang te. Pero para kikilala ko, oh. El otro aqui, grande-grande gat aquel tuway. Ase lang tayo para ano. Makamiedo pa tuway, hindi pwede ano.
Pangalan ta, di ba? Ang galing sumakil, siguro mga alas 12, ala 1, o hindi na. Sale man todo, primero alas 5, alas 9, alas 10, na pa yung
Yan, idol, may nakita ako dun, idol, oh. Aqui tiene ya tamen ara, oh. Yan, idol, oh, nakulo talaga. Mira tu, tay, herbi gat se, tay.
Ito service siguro, si.
Ito, oh.
Ito kumikili.
Yan, idol, oh. Nakulo, idol, oh. Eh, ano saan na yun? Yan, idol, oh.
Diutay.
Diutay. Pero puyawat ya te.
<laughs>
Kiko. Si. Meron naihi dito, idol.
Mucho ba kwan? Mucho ba sabi?
Ayun, meron pa ako nakita doon. Balik na naman tayo doon, idol. Yun, may nakita akong nakulo, idol. Yun, malaki, idol. <laughs> Ang laki talaga. Ala, ala. Yan. Hindi, alya tay, hindi, tambula te. Alya yan sumpit. Dito pala, idol, yung ano, may-ari ng ano, tangke, idol. Si tatay. Papasalamat tayo, idol, kay tatay na pinapaano tayo sa gilid. Meron kasi dito, idol, hindi maano eh. Malikot yung kamay.
Yan, hanap-hanap tayo, idol. Meron naihi sa akin dito, idol, oh. May naihi dito banda. Hanapin natin siya, idol. Hanapin natin yun. Laki yun, idol. Ayun, nakita ko rin siya, idol, oh. <laughs> Ihi kasi ng ihi, eh. Yan. Medyo marami-rami na yung kuha natin, idol. Yan. Dito lang tayo, maghintay na naman tayo mag-ihi, idol. Naihi siya, idol. Idol, meron dito. Meron dun, idol, oh. Yan. Dito. Subukan natin kunin, idol. Malaki to, idol. Yan, oh. Yan, idol, oh. Yan, oh. Ay, maliit. Pwede na rin to, idol. Yan. Doon pa, idol, oh. May nakulo pa dito. Dami dito, idol. Hindi tayo alis dito. Pero may napakan pa ako, idol. Na, nawala. Saan yun? Hintayin natin siya huminga, idol. Hintayin natin siya kumulo. Hintayin natin, idol, kumulo, idol. Yan, idol, may nakita tayo. Yan, idol, oh. Nakulo, idol, oh. Yan. Pero hindi to gaano kalaki, idol. Yan, idol, oh. Yan. Pwede na to. Yan. Pwede na to, idol. Masid na naman tayo, idol. Marami dito, idol. Yun. Yan. Yan, subukan natin, idol, kung tuway ito. Kasi naano lang yung ano eh. Yan. Ah, butas, idol. Yun, idol, oh. Pabalik-balik lang tayo dito, idol. Meron na naman. <laughs> Yun, idol, oh. May nakita tayo na kulo dun, idol. Yan. Dito, idol, oh. Subukan natin. Ay, napakaliit, idol. Yan, oh. Balik natin. Yan, idol, oh. Balik natin, balik natin. Lalaki pa yan. Dito may nakita ko dito na kulo kanina, idol. Yun, meron nga talaga, idol. Yan, idol, oh. Dami dito, idol. Masid-masid lang tayo.
Masid-masid lang tayo, marami dito. Subukan natin dito, idol, may naihi na naman dito. May naihi dito, idol. Yan, hanapin natin yun, idol. Dito lang yan. May naihi dito eh. Alam ko dito talaga yun. Uy, saan ka na? May naihi dito eh. <laughs> Hindi nakita. Gay. Hindi nakita, idol. Maliit lang ata yun. Ano pa yun, idol? Masid lang tayo ng masid. Yun, idol, oh. May nakita na naman tayo na kulo dun. Yan, hanap tayo. Yun, idol, oh. Yan, may nakita tayo na kulo. Aray. Aray. Sakit. Yan, idol, oh. Ito, ito. May nakulo dito, idol. Yan, oh. Yan. Yan, idol. May nakulo dyan, idol. Kunin natin. Yan na. Meron nga talaga, idol. Yan, idol, oh. Hugasan natin. Yan. Ito yung pinakasimple na paraan, idol, na paghahanap ng tuway. Kailangan kasi talaga, idol, huwag ka talaga malikot pag naapakan mo yung tubig. Para makita mo yung hininga ng ano, hininga ng tuway. Tsaka, minsan kasi, idol, pag wala na tubig, parang naihi siya, idol. Tuway din talaga yun. Never miss yun. Tuway yun, idol. Yan, masid-masid lang tayo, idol. Marami pa yan, idol. Dito lang tayo. Yan, idol, may nakita tayo dito, idol. Napakahirap pumasok. Yan. Yan, idol, oh. Yan. Wala na naman. Napansin niya may tao, idol. Nawawala kasi yan. Hintayin natin siya huminga. Hintayin natin siya huminga, idol. Yan, idol, oh. Yan, idol, oh. Ito, idol, oh. Yan, idol, malaki. Malaki to, idol. Yan, idol, oh. Yan. Nakakuha tayo ng malaki, idol. Yun, may naihi dito, idol. Yan. Hanapin natin dito. May naihi dito. May naihi dito banda, idol. Hanapin natin. Hanapin natin siya, idol. May naihi banda dito.
Wala. Saan kaya yun naihi na yun? Akyat tayo, idol. Hirap. Akyat tayo, akyat tayo. Hirap talaga, idol. Akyat na tayo. Akyat na tayo. Hirap talaga, idol. Yan. Akyat tayo, akyat tayo. Yan. Akyat na tayo. Hanap tayo dun, idol. Idol, ha. Swerte natin, idol. Binigyan tayo ng ano. Binigyan tayo ng hipon, idol. Mga nasa kalahating kilo na tong hipon, idol. Binigyan lang tayo ng kaibigan natin si Nong Oyong. Bait nun, idol. Bait nun. Swerte natin, idol. Yan, idol, oh. Magkakalahating kilo nito, idol. <laughs> Bigay lang sa atin, idol. Tignan natin, idol. Tignan natin, tignan natin, idol. Yan. Yan. Daming hipon, idol. Swerte, idol. Dami pa. Yan. Yan, idol, oh. Daming hipon, idol. Yan. Yan, idol, oh. Binigyan lang tayo ng hipon, idol. Binigyan tayo ni Nong Oyong. Yan, idol. Hipon. Swerte. Yan. Daming hipon, idol. Yan. Magpapasalamat tayo kay Nong Oyong. Yan. Papasalamat tayo kay Nong Oyong. Binigyan tayo ng hipon. Yan. Nasa kalahating kilo na to, idol. Ang mahal ng hipon ngayon. May tuway pa tayo, idol. May hipon pa. Pauwi na tayo. Kukunin na natin yung ano natin doon, idol. Kukunin na natin yung hipon natin. At hanggang dito na lang pala yung video natin, idol. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga subscriber natin, idol. Maraming maraming salamat sa inyo. Ngayon, idol, pauwi na tayo, idol. Sobrang babaw na kasi ng tubig. Kanina, malalim pa yung tubig kaya nakakuha tayo ng tuway. Ngayon, napakababaw na ng tubig. Uulitin ko, idol, maraming maraming salamat sa inyo, mga idol. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat din po talaga sa inyo. Hanggang dito na lang pala yung video natin, idol. Sana huwag nyo kalimutan i-like, i-subscribe, lalo na pindutin ang notification bell para palagi kayo updated sa mga darating ko pa mga video, idol. Maraming maraming salamat, idol!